Sa mga kamakailang pangyayari, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte ay natagpuan ang sarili sa isang kontrobersyal na sitwasyon matapos humingi ng asylum sa China habang nasa kanyang pagbisita sa Hong Kong. Ngunit ano ang nangyari pagkatapos? Paano naganap ang proseso na humantong sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas at kalaunan ay pag-aresto? Si Duterte, na din, matapos bumaba sa pwesto, ay iniulat na sinusubukang iwasan ang mga potensyal na legal na kahihinatnan na may kaugnayan sa kanyang giyera laban sa droga noong kanyang pagkapangulo. Ayon sa iba't ibang mga mapagkukunan, humingi ng asylum si Duterte sa China ngunit ito ay tinanggihan. Sinasabing ang kanyang kampo ay unang naniwala na walang aktibong warrant of arrest para sa kanya sa Pilipinas na nagdulot ng pagbabago sa kanyang plano sa paglipad. Ang pagdating ng dating Pangulo sa Hong Kong ay nagdulot ng hinala sa mga autoridad ng Pilipinas, lalo na't ang International Criminal Court (ICC) ay naglabas ng warrant para sa kanyang pag-aresto dahil sa kanyang umano'y pagkakasangkot sa mga paglabag sa karapatang pantao sa panahon ng giyera laban sa droga. Mahigpit na binantayan ng mga autoridad ang kanyang mga galaw at naging malinaw na ang kanyang pagbisita sa Hong Kong ay hindi lamang para sa paglilibang o personal na negosyo. Ayon sa mga ulat, nag-deploy ang Philippine National Police ng mga ahente sa mga pangunahing lugar, kabilang ang Davao International Airport, upang matiyak ang ligtas na pagdating ni Duterte pabalik sa bansa. Malinaw ang layunin. Gusto nilang lumapag siya sa Maynila kung saan mas madali siyang maaaresto. Ang kanyang kampo na naniniwalang walang nalalapit na pag-aresto sa Maynila ay sinasabing mali ang impormasyon tungkol sa sitwasyon. Ang maling impormasyong ito ang nagdulot ng pagbabago sa kanyang schedule ng paglipad upang bumalik sa Maynila sa halip na sa Davao. Pagkalapag ni Duterte sa Maynila, mabilis na kumilos ang mga autoridad ng Pilipinas. Sa kabila ng mga pagsisikap, ilihis ang atensyon sa pamamagitan ng pagbiyahe abroad, hindi nakatakas si Duterte sa mga legal na pressure. Ang tulong ng Interpol at pulisya ng Pilipinas ay nagpatibay sa kanyang hindi maiiwasang pag-aresto. Marami pa ring tanong ang nananatiling walang kasagutan. Bakit naniwala si Duterte na walang mga legal na aksyon na nakabinbin laban sa kanya? Gaano katotoo ang pag-angkin ng asylum sa China at gaano karami ang naimpluwensyahan ng maling impormasyon o pampulitikang pagmamaniobra? Isang bagay ang malinaw, ang legal na laban ni Duterte ay malayo pa sa katapusan. Patuloy na iniimbestigahan ng ICC ang mga paratang at ang kanyang mga taga-suporta ay nagtitipon sa kanyang paligid na sinasabing siya ay hindi patas na pinupuntirya para sa kanyang mga aksyon bilang presidente. Sa kabilang banda, sinasabi ng mga kritiko na ang kanyang giyera laban sa droga ay lumabag sa mga pangunahing karapatang pantao at kailangan niyang harapin ang hustisya.
Ang kasong ito ay paalala kung paano maaaring magtagpo ang kapangyarihan at politika sa pandaigdigang batas, at ito ay nagbubukas ng mahahalagang tanong tungkol sa pananagutan sa pinakamataas na tanggapan. Kung nais mong manatiling updated sa kwentong ito at iba pang katulad nito, siguraduhin mag-subscribe sa Ang Kampanero. Ihahatid namin sa inyo ang katotohanan sa likod ng mga balita. Huwag kalimutang pindutin ang bell icon para sa higit pang mga update. At ibahagi ninyo ang mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Patuloy naming susuriin ang mga mahahalagang isyong ito at ihahatid sa inyo ang totoong kwento. Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan.